Yan mga lodi.
Papanuma ko ito ba eh?
Yan. Oo, oo, oo.
Ha?
Oh, sarap yan. Kuha yan.
Hindi ko ganyan?
Wag, wag, wag. Kasama mo yan.
Styrofoam pala yun.
Ito, palitaw. Paborito ng mga Bisaya, gaya ko. Sir, oh, sa bugang binabad sa, sa tamis, ay offer ko to kay Masi. May diabetes siya ba?
Sa hydraulic oil?
Ano, ano, may diabetes eh. Ano natin to, eh, palawayin natin ba? Yan. Ayan, oh. Wow! Ito ba, kakaiba yata yan, bo, ah.
Dito ko Masarap yan, velvet yan eh.
Ha? Ha? Bilbit. Oh, yan, ha. So sabi ni Saji si Abo, bil bilbit daw ito. Ito, ito, ito. So titikman natin yung sinasabi niyang bilbit. Hmm? Oh. Siyempre, huwag natin pakawalan tong strawberry, mga lodi. Yan. Yan. So ito yun. Ito yung mga ano natin. Lusubin natin, tikman natin ito. Paano natin sa kanila. Saan si Masi?
Sobrang tamis niya.
Hindi, ibigay ko sa kanya to eh. Gamot ni Masi ito eh. Ito yung gamot. So ito yung gamot pala sa diabetes. Pag ikaw diabetes, diabetic na tao, ito ang gamot. Ayon sa mga doktor. Ito lang kainin, no. Para tumaas lalo yung uh, blood sugar mo.